Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bangkay ng nawawalang CAFGU member natagpuan na sa Surigao del Sur. Gusali sa opisina ng DPWH sa Quezon City nasunog. Anim na mangingisda arestado dahil sa illegal fishing sa Romblon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuan na ng 36th Infantry Battalion ang bangkay ng isang CAFGU member sa isang liblib na bahagi ng Sitio Inadan, Barangay Magroyong, San Miguel, Surigao del Sur. Kinilala ang biktima na si Kaa Marlon Astudillo na nawawala pa mula noong December 17, 2019. Ang pagkatuklas sa bangkay ay naging posible matapos ang paglalahad ng impormasyon ng isang dating rebelde na boluntaryong sumuko sa 36 IB at kasalukuyang nasa kanilang kustodiya. Bilang pag-alalay sa pamilya ng nasawing CAFGU, personal na nagtungo ang mga opisyal ng 36 IB kasamang asawa nito sa LGU ng San Miguel upang humingi ng tulong at suporta para sa naulilang pamilya. Magbibigay rin ng unit ng duty detail sa Sitio Inadan at firing details sa libing bilang huling parangal sa kanilang kasamahan. Ayon naman sa pamunuan ng 36 IB, magpapatuloy ang kanilang paninindigan para sa kapayapaan at proteksyon ng mamamayan laban sa karahasan ng mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Groups. Sumiklab ang isang sunog sa opisina ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Nia Road, Barangay Pinyahan sa Quezon City kaninang tanghali. Batay sa ulat, nangyari ang sunog sa gusali ng Bureau of Research and Standards ng DPWH kung saan nag-oopisina ang Material Testing Division at Technical Service Division. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP-NCR, nagsimula ang sunog pasado alas 12 ng tanghali at agad itinaas sa una at ikalawang alarma kaninang 12:50 at 12:51 PM. 12:56 PM naman ang itinaas ito sa ikatlong alarma at kinakailangan pa magpadala ng 12 fire trucks ang BFP upang maapula ang sunog. Sa inilabas na pahayag ng DPWH, walang mga dokumentong may kinalaman sa investigasyon ng mga maanomalyang flood control projects ang nadamay sa sunog. Nilinaw din nila na ang DPWH Bureau of Research and Standards ay responsable sa kanilang mga researches, studies, pilot testing at formulation ng mga polisiya ng mga infrastructure projects ng pamahalaan. Wala namang naiulat na nasaktan ng mga empleyado sa nangyaring sunog at inaalam pa sa ngayon ang kabuuang halaga ng mga nasunog na kagamitan sa gusali. Arestado ang anim na mangingisda dahil sa iligal na pangingisda sa katubigang sakop ng Barangay Mabini, San Fernando, Romblon, kamakalawa. Ayon sa Coast Guard District Southern Tagalog, agad silang nagsagawa ng operasyon katuwang ang kapulisan matapos silang makatanggap ng ulat tungkol sa iligal na aktibidad. Huli sa akto ang mga mangingisda na sakay ng dalawang motorized fishing boat na gumagamit ng mga compressor tank bilang breathing apparatus. Nakumpiska sa mga ito ang mga compressor tank at fishing equipment kasama ang dalawang bangka at nasa 30 kilo ng mga isda.
Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang mga nahuling mangingisda na mahaharap sa kaukulang parusa dahil sa paglabag sa Municipal Order No. 35B na nagbabawal sa paggamit ng compressors sa pangingisda sa lalawigan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.